Grabe yung sipag niya sa work. Hindi hadlang ang busy schedule. Pero para sa mga big endorsement, go na go si Kim Chiu. Nakakalungkot lang isipin kung ano ang kinasipag niya. Ayun si Ate Lakam, sigeng gasta sa mga pinaghihirapan. Every time na nakikita natin siya na buong araw na nagtatrabaho at nagpupuyat para sa pamilya at goal nito sa buhay, mapipikon ka din talaga sa mga issue ngayon about sa mga kapatid niya. May kumakalat kasi ngayon na nangungutang daw si Lakam kay Kimmy para daw makapagpatayo ng sariling negosyo. Kahit sino naman, hindi basta-basta na magtitiwala kung alam naman natin na may lamat na. Nag-unfollow na nga sa isa't isa. Anong ine-expect? Konting pakiusap at pagmamakaawa ibibigay agad? Malay ba ni Kimmy kung para sa negosyo yon o sa luho na naman sa sugal? Sa dami ng ginagawa ng aktres ngayon, wala na siyang time para harapin ang mga issue. Focus na lang sa goal. Ayon nga sa mga komento, wala pa rin talagang kadala-dala itong si Lakam. Puro sarili pa rin ang iniisip, imbis magpakatino at tumulong na lang sa pamilya. Gagawa pa ng sariling negosyo. Wala ka sa posisyon na maganda at marangya ang buhay. Kung walang Kim Chiu na tumulong sa'yo noong panahon na nagkasakit ka nga, nandyan pa rin ang kapatid mo para damayan ka. Sana ma-realize ang hirap na ginagawa ni Kim Chiu para sa pamilya. Anong sa inyo?